Hi guys, for today's video, makikita niyo yung uh, napakagandang uh, sapa rito, no? Sa aming property. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung ganda ng sapa at yung linis ng tubig. Pero ang uh, pinaka main na uh, purpose ng pagbibideo natin is for awareness, kasi ang dami kong nakitang nagtatapon, nagtapon actually ng basura, no? Mga basura na kailangan malaman ng barangay at munisipyo, kasi uh, two years ago, nilinis namin tong sapa kasi nga may mga basura. Pero ang dinatnan ko ay ganito pa rin. So last time, inakit ko yung mga basura ng mga nagtatapon, pero hindi tumigil. So kailangan ko na tong i-post. Ayan kap, oh. Bumaba ko rito sa sapa para i-video tong mga basura dito. Tinatapon nila. Itong sapa na to, nilinis na namin to eh. Pakita ko pa sa inyo yung iba. Yung mga basurang pinapaanod nila sa sapa. Marami pa rito. Ayan. Ano. So hello guys, nandito tayo sa ano no, sa gilid ng bangin. Oh. Nandito tayo para i-report yung mga basurang tinatapon ng mga tao rito at saka etong napansin ko, no, pinapatay nila tong puno. Yan. Puno ng santol, no? Malaking epekto niya pag namatayan kasi ito steep na lupa. Yan, nakita niyo ba yan? Ayun yung ibabaw niya, no, may bahay doon. So mangyari niya pag namatay ito, guguho tong lupa na to. Alam ko bawal to eh. Bawal magpatay ng puno. So sama na natin sa report. So ayan guys, nakikita nyo kung gaano kalinaw yung sapa rito. Yan, oh. Pwede siyang inumin eh, oh. Yan. Kasi napakagandang kabundukan to eh. Yan, oh. Diba? Pero tignan nyo, mga basura. So ayan ang ayan ang tutuntunin natin, no, kung gaano karaming basura ang itinapon nila dito sa sapa na covered ng aming uh, pinaglalabang property, no. Ayan, oh. Pinapaanod lang nila dito yung basura. Kita niya guys. Yan. Ayan, oh. Sa sako, puro diaper. Ayun pa. Ito mo yun. Subukan natin umakyat pa. Dati dito kami nanghuhuli ng mga ano eh. Isda. May mga kwago pa rito eh, basura. Yakit pa tayo. Doon, mas malala rito sa taas.
Yan. So, paano kaya matitigil to, no? As you can see, no, tinatapon lang nila dito mga basura. Yan, oh. Sinasayang nila yung ganda ng lupa. Eh, saan galing yan, di ba? O, basura yan, guys. Oh. Tinatapon ng mga tao dun sa taas. Yan pa. Look at this. So, sana sa video na to matigil na yung pagtatapon ng basura dito, no? Awareness. Uh, para sa barangay at uh, munisipyo. Itatag ko kayo rito. Yun po. Ano? Diba? Tapunan talaga nila tong ilalim. Samantala ang ganda-ganda na itong lugar. So ayan guys, no? Baybayin natin tong sapa. Pakaganda rito, walang nagpupunta rito. Ito ay private property, no? So ito yung dulo nung kabila na tinatapunan, no? Pero ang linis ng tubig guys, oh. Puntahan natin. Diba? Maganda rito, oh. Pero nga lang may basura. Actually, iniinuman namin to eh. Itong bukal na to, pero ginagawa nila, tinatapunan nila ng basura. So, kailangan ng action to. Diba? Kailangan pa bang i-post to para wag madumihan? Ano, clear no guys, no? May mga nagtatapon talaga ng basura dito. Para sa inyong kaalaman guys, nilinis namin tong area na to. No? Nilinis namin to, tinanggal namin lahat. After all, tinatapunan pa rin nila ng basura. Alala niyo ba kung saan ako nakakuha ng gold? Dito. Yun, oh. Oh. May isda pa nga. Oh. Ganda, di ba? It's a truly heavenly body. Punta tayo sa falls, guys. Oh. Alright. So, ito yung falls, no? Sa sobrang lakas ng alon, guys, luminis na rito. So, pupunta yung mga basura nila sa ilog. Sino magsasuffer? Di ba? Yung mga tao sa Maynila. Kasi pag pumunta yun sa ilog, babara yung ano, mga ilog nila doon. Kasi mataas na lugar tong Antipolo. So pag bumara yung lupa, lugar nila doon, wala na, baha na sila. Dahil sa mga kapabayaan ng mga tao rito na hindi naman sila ang napipirwisyo, no? Ayan, no? Ano mo guys? Puntahan natin yung falls. Falls, falls, falls. Where are you?
Ayan, dito kami naliligo. Diba? Ano mo naman yan? Tapos tatapunan nyo lang ng basura. Di ba kayo nahihiya? No? Hmm. Antipolo Falls, bagong nayon. So, papayag ba kayong dumihan lang to? Pwede nating inuman tong tubig na to. Ah, dito ako nangunguha ng gulay. Isda, may mga isda rito. No? Ano naman yung lugar?